Magandang araw mga kapatid. Update muna tayo mula dito sa Malacanang. Hindi raw tututulan ni Pangulong Bongbong Marcos ang anumang hakbang uh, basta meron itong kaakibat na pag-aaral at makakaabuti ito sa taong bayan. Yan ang binigyang diin ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro sa katatapos-tapos lamang na press briefing dito sa Malacanang. Tungkol ito doon sa proposal ng Department of Finance na patawan ng buwis yung mga online gaming. Nagiging concern na rin kasi ng pamahalaan yung dami ng mga tao na nagiging lulong sa gambling, sa pagsusugal. At uh, gusto nga raw masawata ng administrasyon yung dami ng mga nagiging involved sa mga illegal gambling, kabilang na nga dito yung mga online gaming. At uh, tungkol naman doon sa proposal, panukala ng isang senador na baka dapat eh, ipa-total ban na ang online gaming, ang sagot naman dyan ng Malacanang, eh titignan nila. Basta may kaakibat na pag-aaral at makikita naman na makakabuti ito sa bansa, sa Pilipinas, eh wala namang dahilan para tutulan ito. Yun nga lang, hindi pa masagot ni Undersecretary Claire Castro kung ang partikular na paksang ito ay matatalakay ni Pangulong Bongbong Marcos sa State of the Nation Address o sa kanyang SONA na gagawin sa huling Lunes ng buwang ito. At yan muna ang pinakahuling update mula dito sa Malacanang. Ako po si Maricel Halili. Magandang araw.